Hello po mga ka-listeners, kumusta po? Ayun, maingay yung mga bata dito sa bahay namin. Dito sa ano, sa labas ng bahay. Maingay sila. Ang dami kasi naglalaro dyan. Oh. So, yun na nga, napakaraming bata dito sa paligid namin. So, actually po, ito ako, nandito lang ako sa bahay, hindi ako nakakaalis. Ayan, naiiwan ako. Medyo ano lang, nakakainip, kaya kung ano na lang ginagawa ko. Ganun pa rin, magti 3 weeks na ako bukas na na-opera, mula nung ako'y naoperahan sa paa, bawal pa akong maglakad. So bukas, babalik po ako sa OPD para mag-follow up. Doon ko malalaman kung tatanggalin na ba yung tahe dito sa aking paa. Ayan. Hindi pa kasi tinanggal nung nakaraan kasi nga may buka pa siya. So, doon ko malalaman kung tatanggalin na yung tahe and kung kailan ako magsisimula na mag-physical therapy. Medyo wala na masyadong kirot dito sa paa ko. Kaya sana may schedule na ako ng therapy kasi para makapagsimula na ako na mag-exercise dito sa injured leg ko. And sa mga bago lang, di alam kung ano nangyari. Ako po ay naoperahan sa paa dahil na-fracture po ako. Hay, na-fracture po yung fibula ko. Ganon din po yung tibia. Nilagyan po ng bakal. So, yun. Halos 2 months na rin ako na hindi nakakalakad. Papagaling. So, hindi ko alam kung kailan ako makakalakad. So, pinagpipray ko na sana mabilis na para ako po ay makabalik sa work, makabalik sa mga ginagawa ko sa church. Pero siguro abutin pa to ng mga 2 months. Depende sa progress po <laughs> ng therapy ko. Yan. Ako po ay nagmomotor. Sabi ng asawa ko, gusto niya makapag-ipon siya para makabili daw siya ng parang electric bike <laughs> para tatlo yung gulong, mas stable daw pagka, para magamit ko kung pupunta ako ng work, sa pagka pinayagan na ako ng doktor na makabalik sa work, pag pupunta ako ng work, pupunta ako ng church, pupunta ako kung saan, mas maganda talaga kung electric bike kasi ayaw na niya sana na ako ay magmotor ulit na single. Actually, ano naman po ako, simula ng 2011, 2010 pa nga, nagmamotor na talaga ako. And wala naman akong history of any major accidents. Kaya, Maayos naman ako mag-drive. Ito lang, minalas, ito. Pero naniniwala naman po ako na yung nangyari sa paa ko ay may dahilan ng Panginoong Diyos kung bakit niya itinulot na mangyari ito. Para din sa may matutunan siguro at saka para sa ikabubuti na rin namin mag-asawa. So, yun na nga, ayun, dito lang ako sa bahay. Hindi lang ako masyado makaakyat sa hagdan. Dito lang ako sa baba. Buti nga meron akong walker na pinahiram ni Ma'am Alma. Hello, Ma'am Alma. Nice to see you. Hope to see you again po pag nakabalik po ako. Ayan. Pasensya na, medyo magulo yung bahay. Hindi ako masyado nakakalinis kasi limited lang yung mobility ko, yung paggalaw-galaw ko. Kasi nga, iniiwasan ko na ma-fracture ulit to. <laughs> Kasi nung nakaraan kasi, galing ako sa church, sumakay ako ng wheelchair. And then dito kasi sa bahay namin, dyan sa pinto, dyan sa labas, may hagdan kasi dyan na tatlong baitang. So, nung paakyat na ako papunta dito sa bahay, <laughs> ayan, nadulas yung paa ko. Na isa, itong kanan. Kasi ito yung ano eh, ito yung pinangtatalon-talon ko para makalipat. Buti na lang hindi masyadong naapektuhan tong kaliwa ko. Nadulas ako. <laughs> Ayun yung kinakatakot ko, baka ma-double fracture. <laughs> Ayan. Kaya iniiwasan ko muna masyadong kumilos-kilos dito sa bahay para talagang maipahinga ko tong ka-injured leg ko. Ayan. Shoutout po pala sa lahat ng ano, yung lahat po ng mga ka-work ko sa hospital, sa lahat ng mga nag-alaga at nag-asikaso sa akin. Mula po dun sa emergency room, tapos sa radiology department, ganun din po dun sa ortho ward, ayan, sa lahat po ng mga nag-asikaso sa akin, mga NAs, nurses, ganun din po sa lahat ng mga nasa operating room, kung saan ako naka-assign bago ako, kung saan ako naka-assign sa OR. Ayan, shout out po sa inyong lahat. And sa lahat mga ka-choir members ko naman, lahat po ng mga trainees ko, mga tinuturuan ko, kumusta kayo? Sana ay tuloy-tuloy lang. Okay, tuloy-tuloy lang para sa goal, di ba? Ayun. So, ayan. Pasensya na, napakaingay talaga. So, yun lang. Maingay. So, hanggang dito na lang muna. And update, update lang. Na-miss ko na po kayo mga ka-listeners.
<sighs> Pasensya na, injured ang nurse niyo eh. So, yun na nga. Buti na lang yung asawa ko ay nasa work. Siya muna yung bahala sa lahat sa akin. So, wala akong income. Siya muna lahat. Kaya, nagpapasalamat po ako kay Gao, ganun kay Sir Jason. Dahil nakuha niya siya sa work. Okay. And thank you so much. Nandito na lamang and see you soon on my next video.